Isipin mong paggising mo bukas, biglang nawala ang lahat ng iyong mga alalahanin sa pera. Paano kung may isang simpleng bagay lang na pwede mong gawin ngayong gabi, bago lumubog ang araw, na kayang simulan ang pagbabago ng iyong kapalaran? Capricorn, hindi lang ito basta kwento. Isa itong makapangyarihang sikreto na ipinasa-pasa na sa maraming henerasyon, at marami ng Pilipino ang tahimik na gumagamit nito para makaakit ng biyaya, mabura ang mga utang, at mabuksan ang pintuan ng tunay na kasaganaan. Huwag mong hayaang mawala ang pagkakataong ito. Panoorin mo ang video hanggang dulo, dahil baka ito na ang ritual na tuluyang magwawaksi sa lahat ng balakid sa iyong pinansyal habang buhay. Maligayang pagdating sa isang espasyo kung saan totoo ang pag-asa at posible ang pagbabago. Kung minsan mo nang naramdaman na parang hindi ka makaabante, kahit gaano ka kasipag o kadasal, hindi ka nag-iisa. Maraming Pilipino ang nakakaalam ng pakiramdam ng walang katapusang bayarin, mabagal na kita, at mga pangarap na parang laging abot kamay ngunit hindi mahawakan. Pero paano kung may dahilan kung bakit natatagalan ang iyong mga biyaya? At paano kung ang mga bituin mismo ang pumili sa eksaktong sandaling ito, sa paglubog ng araw, para makalaya ka? Capricorn, kilala ang iyong tanda sa lakas at tahimik na kapangyarihan. Pero ngayong gabi, tinatawag kang gamitin ang isang nakalimutang ritual, isang simpleng kilos na pwedeng magbukas ng daloy ng pera at mga oportunidad sa iyong buhay. Hindi mo kailangan ng swerte, kundi ang tapang na subukan ang bago, kahit minsan lang. Samahan mo kami at tuklasin natin ang mga hakbang na ito ng sabay. Baka ito na ang sandali na tuluyang magbabago ang kwento ng iyong pinansyal na buhay. Bakit nangyayari ang mga hadlang sa pananalapi? Sa bawat pamilyang Pilipino, palaging may mga kwento tungkol sa swerte at malas pagdating sa pera. Siguro lumaki ka rin na naririnig ang iyong mga magulang na nagsasabi ng pag may tiyaga, may nilaga, o baka may harang ang swerte natin. Marami ang naniniwala na kapag mas nagsikap ka, mas taimtim kang nagdasal, o mas matagal kang umasa, darating din ang biyaya. Pero paano kung hindi lang ito tungkol sa pagsusumikap, kundi may mga nakatagong enerhiya na pumipigil sa iyong tagumpay? Mas karaniwan ang financial blockages kaysa sa iniisip mo. Hindi lang ito tungkol sa walang laman na pitaka o naantalang sweldo. Minsan, ito yung hindi mo nakikitang bigat na parang laging nawawala ang pera mo, o tuwing may pagkakataon kang kumita ng extra, biglang nawawala na lang. Ito yung pakiramdam ng parang laging kulang, kahit ginawa mo na ang lahat, nag-overtime, nagnegosyo, at sinubukan ang lahat ng ritual na itinuro ng lola mo. Sa kulturang Pilipino, tinuturo sa atin na magtiis, magpakasipag, at magpatuloy kahit ano pa ang mangyari. Pero bihira nating pag-usapan ang tungkol sa mga spiritual block, mga lumang takot, masasamang salita, o mga nakasanayang paniniwala ng pamilya na palihim na humahadlang sa atin. Minsan sumpa, minsan hinanakit, o isang paniniwala na ipinamana ng mga nauna, wala talaga tayong swerte sa pera. Kahit nabanggit lang ito sa inis, pwede nitong hubugin ng tahimik ang ating realidad.
Maaaring mapansin mo rin ang ilang palatandaan, dumarating ang pera, pero bigla namang may emergency, may bayarin, nasira ang gamit, o may nagkasakit. O baka tuwing malapit ka ng magtagumpay, parang may humihila pabalik. Hindi ito basta aksidente. Ito ay mga pahiwatig. Sa pananaw ng maraming Pilipino, naniniwala tayo na minsan, kailangan ng universe o ng ating mga ninuno ng isang senyales mula sa atin, isang ritual, isang aksyon, para muling buksan ang daloy ng mga biyaya. Kaya bago tayo sumabak sa mismong ritual, mahalagang maunawaan mong hindi ka nag-isa. Napakarami na ring dumaan sa ganitong pagsubok at napaisip kung nawala na nga ba ang kanilang swerte. Pero ngayong gabi, matutuklasan mong posible palang mabago ang siklo. Sa tamang ritual, intensyon, at tiyempo, kaya mong anyayahan ang bagong panahon ng kasaganaan at tuluyang pakawalan ang mga hadlang na matagal nang pumipigil sa iyong mga biyaya. Ang kapangyarihan ng Capricorn Energy. Ngayon, pag-usapan natin ang lihim na lakas na nakatago sa bawat Capricorn, at kung bakit mahalaga ang tanda na ito sa pagbabasag ng mga lumang hadlang. Sa astrolohiya, kilala ang Capricorn bilang i-mountain climber ng zodiac. Ang mga ipinanganak mula Disyembre 22 hanggang Enero 19 ay tinitingnan bilang disiplinado, masipag, at tahimik na ambisyoso. Pero sa kulturang Pilipino, may mas malalim pa tayong nakikita. Ang mga Capricorn ay may kakaibang tiyaga at pananampalataya, yung klase ng lakas na kayang magtagal kahit sa pinakamahabang unos. Ang simbolo ng Capricorn ay ang kambing na umaakyat sa matatarik na bato. Ito ang diwa na hinahangaan at kinikilala ng maraming Pilipino. Kahit gaano kahirap ang buhay, tuloy-tuloy ang Capricorn, hinahanap ang paraan paakyat, dahan-dahan, hindi sumusuko. Ang tahimik na tibay ng loob na ito ay mas makapangyarihan kaysa swerte lang. Ito ang dahilan kung bakit maraming Capricorn ang umaahon mula sa hirap o pagsubok, unti-unting bumubuo ng pundasyon na panghabang buhay. Pero minsan, ang parehong lakas na ito ay nagiging parang talim na may dalawang mukha. Ang mga Capricorn, at ang mga may Capricorn energy sa kanilang birth chart, ay nasanay na magtiis kaya hindi nila namamalayan na tinatanggap na lang nila ang mga hadlang bilang inormal. Sila ay patuloy na nagsusumikap, nagsasakripisyo, at nag-aantay, kahit na minsan, ang pintuan ng espiritu ay sarado. Kaya mahalaga ang ritual na ito, ito ang sandali para huminto sa mag-isang pag-akyat at humingi ng tulong sa kalangitan. Sa paniniwalang Pilipino, madalas nating pinapansin ang mga senyales ng universe, isang panaginip, pakiramdam, o paulit-ulit na numero. Ang Capricorn energy, lalo na kapag may espesyal na astrological alignment, ay nagiging parang magneto ng tagumpay kung kikilos ka. Ngayong gabi, habang lumulubog ang araw, binibigyan ka ng universe ng pagkakataon, isang sandali para sunugin ang lumang limitasyon at papasukin ang bagong swerte. Maraming manggagamot at espiritual na tagapayo sa Pilipinas ang naniniwala na bawat zodiac sign ay may key para buksan ang kanilang kapalaran.
Para sa Capricorn, ito ay ang lakas ng loob na baliin ang tradisyon, kahit sandali lang, para mabuksan ang pintuan ng mga himala. Ang Capricorn ay may malakas na earth energy, kaya ang mga ritual na may kasamang apoy, lupa, at intensyon ay mas mabisa para sa kanila. Sa pagsasama ng mga elementong ito sa isang espesyal na ritual bago lumubog ang araw, dinadagdagan mo ang posibilidad na pumabor ang kapalaran sa iyo. Kaya, kahit ikaw ay Capricorn, may Capricorn sa buhay mo, o kailangan mo lang ng ganoong lakas ng e-mountain climber, tandaan, ang mga bituin ay nag-aalok sa iyo ng tulong ngayong gabi. Sagutin mo lang ang tawag at hayaang akayin ka ng enerhiya ng Capricorn patungo sa iyong unang hakbang tungo sa kalayaan at kasaganaan. Ang hiwaga sa likod ng ritual tuwing takipsilim. May kakaibang mahika talaga ang takipsilim dito sa Pilipinas. Sa loob ng maraming siglo, pinagmamasdan ng ating mga ninuno ang langit na nagiging ginto at kahel, ramdam ang pagbabago ng hangin habang unti-unting nagpapalit ang araw at gabi. Sa maraming tahanang Pilipino, ang takipsilim ay hindi lamang pagtatapos ng araw, isa itong sagradong sandali, isang maikling yugto kung kailan tila mas manipis ang hangganan ng mga mundo at handang magbago ang enerhiya. Napansin mo na ba na bago lumubog ang araw, parang may kakaiba sa hangin? Sabi ng ilan, mas tahimik ito, ang iba naman, parang may kakaibang kuryente, na parang anumang bagay ay maaaring mangyari. Sa mga lumang kaugalian ng Pilipino, ito ang oras para sa mga espesyal na dasal, pagsindi ng kandila, o bulong ng mga hiling sa bintana. Naniniwala ang ating mga nakatatanda na ang anumang sabihin o gawin mo sa takipsilim ay kayang umalingawngaw hanggang kinabukasan at pati na rin sa iyong hinaharap. Ayon sa mga astrologer sa buong mundo, napakabisa ng takipsilim para sa mga ritual. Ito ang tulay sa pagitan ng matinding lakas ng araw at ng banayad, mahiwagang hatak ng gabi. Sa oras na ito, anumang gawain, lalo na kung may matibay na intensyon, tulad ng pagsunog ng bagay na sumisimbolo sa iyong mga hadlang, ay nagiging mas makapangyarihan. Para kang nagpapadala ng mensahe sa universe sa mismong sandali na bukas ang gate. Para sa mga Capricorn, mas malalim pa ang kahulugan ng enerhiya ng takipsilim. Ang Capricorn ay isang earth sign, pinamumunuan ng Saturn, ang planeta ng estruktura at karma. Ang takipsilim ang perpektong sandali para bitawan ang luma at magtanim ng binhi ng bagong swerte. Kapag isinagawa mo ang isang ritual bago tuluyang dumilim, sinasabi mo sa universe, handa na akong magbago. Pinapalaya ko na ang mga bagay na hindi na para sa akin. Sa kulturang Pilipino, karaniwan na ang mga ritual na gumagamit ng apoy, pagsusunog ng papel, dahon, o insenso para ipadala ang dasal paitaas. Hindi natin ito ginagawa dahil lamang sa pamahiin, kundi dahil alam nating bawat kilos, bawat hangarin, ay may bigat.
Sa paglubog ng araw, natutunaw ang mga enerhiya ng nagdaang araw, kaya ito ang pinakamabisang oras para pakawalan ang mga negatibong pattern, pasanin, at sumpa sa pananalapi. Kaya ngayong gabi, kapag ang langit ay nagliliwanag ng kahel at humahaba ang mga anino, tandaan, hindi ka lang basta sumusunod sa lumang tradisyon. Lumalakad ka sa isang sinaunang, makapangyarihang sandali. Sa paggalang mo sa takip silim, pinupukaw mo ang karunungan ng maraming henerasyon, at tinatawag ang mga bituin at ang iyong mga ninuno upang tulungan kang mabuksan ang mga biyayang matagal nang naghihintay sa iyo. Ano ang dapat sunugin, simbolismo at mga materyales? Ngayong nauunawaan mo na ang lakas ng takip silim at enerhiya ng Capricorn, pag-usapan natin kung ano talaga ang dapat mong sunugin at bakit ito mahalaga. Sa kulturang Pilipino, bawat bagay na ginagamit sa ritual ay may kahulugan. Kapag nagsusunog ka ng isang bagay na may layunin, hindi lang basta usok ang ginagawa mo, nagpapadala ka ng malinaw na mensahe sa universo na handa ka ng bitawan ang luma at tanggapin ang bagong biyaya. Para sa ritual na ito, hindi mo kailangan ng mamahalin o kakaibang gamit. Sa katunayan, mas simple, mas mabisa. Ang pinakamahalaga ay ang simbolismo ng iyong pinili. Ang pinaka-epektibong sunugin ay isang maliit na piraso ng papel. Sa papel na ito, isulat mo lahat ng iyong alalahanin sa pera, mga utang, o mga negatibong paniniwala na dala-dala mo. Pwede itong mga partikular na bayarin, yung pakiramdam na kulang palagi, o mga pariralang narinig mo habang lumalaki, tulad ng wala tayong swerte sa pera o laging kapos. Ang iba, isinusulat pa ang pangalan ng mga hadlang, takot, guilt, inggit, selos, o lumang sama ng loob na nagpapabigat sa damdamin. Tradisyonal ang paggamit ng puting papel, pero may mga Pilipino ring nagdadagdag ng tuyong dahon ng laurel, bay leaf, o ilang butil ng bigas sa sinusunog. Kilala ang bay leaf na pang-akit ng kasaganaan at swerte, habang ang bigas naman ang pinakamatinding simbolo ng kasaganaan sa ating kultura, dahil nga, ang bigas ay buhay. Kung gusto mo, pwede ka ring magdagdag ng kaunting cinnamon o barya na binalot sa papel. Optional ito, pero marami ang naniniwalang mas pinalalakas nito ang bisa ng ritual. Siguraduhin lang na ligtas ang lahat ng gamit mo para sunugin. Maghanda ng maliit na mangkok, lata, o ceramic na plato para sa kaligtasan. Ang susi ay malinaw ang iyong intensyon. Bago sunugin ang papel, hawakan ito sa iyong dibdib at bulungan ng taimtim na dasal. Kahit sariling pananalita lang, pinapalaya ko ang mga hadlang na ito at binubuksan ko ang aking buhay sa biyaya at kasaganaan. Damhin ang bigat ng mga salitang ito at paniwalaan, kahit saglit lang, na posible ang magpalaya. Mahalagang tandaan na ang ritual na ito ay hindi tungkol sa magic tricks o pamahiin. Isa itong spiritual na gawain ng tapang. Sa pagsusunog ng iyong mga takot, alalahanin, at lumang paniniwala, pinapakita mo sa universo na tunay kang handa para sa pagbabago. Sa usok na umaakyat, isipin mong umaangat at nawawala rin ang iyong mga pasan, nagbubukas ng espasyo para sa mga bagong biyayang nararapat sa iyo.
Kaya tipunin mo na ang iyong mga gamit, papel, panulat, bay leaf o bigas kung gusto mo, at isang ligtas na sisidlan at maghanda. Ang pinakamahalagang sangkap ay ang iyong kagustuhang magpakawala, magtiwala sa proseso, at maniwala, tulad ng napakaraming Pilipino noon pa man, na ang pagbabago ay pwedeng magsimula sa pinakamaliit na apoy. Step by step na gabay sa ritual. Ngayon, dadako na tayo sa pinakapuso ng proseso, ang mismong ritual. Tandaan, hindi ka lang basta nagsusunog ng papel o halamang gamot, sinisindihan mo ang unang apoy ng bagong simula. Ang ritual na ito ay isinasagawa na sa iba't ibang paraan sa buong Pilipinas sa loob ng maraming henerasyon, laging inaangkop sa ating natatanging kultura at paniniwala. Kaya kahit unang beses mo itong gawin, magtiwala kang kasama mo ang iyong mga ninuno, ginagabayan ka sa bawat hakbang. Hakbang isa, ihanda ang iyong lugar. Bago lumubog ang araw, humanap ng tahimik na pwesto sa iyong bahay, sa balkonahe, o kahit sa likod bahay. Mas maganda kung nag-iisa ka o kasama ang taong pinagkakatiwalaan mo. Linisin ang paligid kahit kaunti lang, magwalis ng sahig o mag-ayos ng maliit na mesa. Sa mga tahanang Pilipino, karaniwan ang pagsindi ng kandila o paglalagay ng basong tubig bilang simbolo ng proteksyon at kaliwanagan. May mga naglalagay ng mahina at instrumental na musika, o simpleng ninanamnam lang ang tunog ng paligid, huni ng ibon, banayad na hangin, o tawanan ng mga kapitbahay. Hakbang dalawa, tipunin ang iyong mga gamit. Kailangan mo ng maliit na puting papel, panulat, ligtas na lalagyan para sa pagsunog, tulad ng lata o metal na mangkok, at posporo o lighter. Kung gusto mong magdagdag ng dahon ng laurel, kaunting bigas, o cinnamon, ihanda rin ang mga yon. Habang tinutunton ang mga ito, pag-isipan kung ano talaga ang handa ka ng bitawan. Ito na ang oras para maging tapat sa sarili. Hakbang tatlo, isulat ang iyong mga hadlang. Sa papel, isulat ang lahat ng iyong takot tungkol sa pera, utang, o negatibong paniniwala tungkol sa yaman na pumipigil sa iyo. Maging tiyak, ilista ang aktwal na bayarin, pangalan ng may utang sa iyo, o mga pangungusap na madalas mong marinig. Kung may masakit na alaala, isama mo na rin. Mas tapat at personal, mas mabisa. Sa kulturang Pilipino, itinatago natin madalas ang mga pasanin, ngayon ang pagkakataon para ilabas ito sa liwanag. Hakbang apat, ituon ang iyong hangarin. Hawakan ang papel gamit ang dalawang kamay, pumikit, at huminga ng malalim. Isipin mong lahat ng hadlang at alalahanin mo ay napupunta na sa papel. Isalarawan sa isipan kung paano magiging magaan ang buhay kapag nawala ang mga problemang ito. Mahinang ibulong ang dasal, Filipino man o English. Sa araw na ito, pinapalaya ko ang lahat ng hadlang sa aking kasaganaan. Naway dumaloy ang bagong swerte at biyaya sa aking buhay.
Today, I release all that blocks my abundance. May new luck and blessings flow into my life. Hakbang 5, ang pagsusunog. Habang lumulubog na ang araw, kapag ang langit ay ginintuang kulay at lumalambot ang liwanag, sindihan ang papel gamit ang mangkok o lata. Panoorin ang usok na umaangat. Kung may bay leaf, bigas, o cinnamon kang nilagay, damhin ang kanilang amoy. Habang nilalamon ng apoy ang iyong mga alalahanin, isiping natutunaw at nawawala ang mga hadlang. Manatiling nakatutok hanggang maging abo ang lahat. Hakbang 6, pagsasara ng ritual. Kapag nasunog na ng buo ang papel, hayaang lumamig ang abo. Pwede mo itong iwisik sa labas, sa garden, sa paso ng halaman, o sa ilalim ng puno, ibalik ang mga dating pasanin sa lupa, upang magbagong anyo. Magpasalamat sa universe, sa iyong mga ninuno, at sa sarili mo sa iyong tapang. Hakbang 7, ipagdiwang ang pagpapalaya. Hugasan ang iyong mga kamay, wisikan ng tubig ang mukha, o maglaan ng sandali ng katahimikan at pasasalamat. Baka maramdaman mong gumaan ka, parang may nabawas. Paniwalaan, kahit ngayong gabi lang, na naisagawa mo na ang unang hakbang tungo sa kasaganaan. Gawin ang ritual na ito anumang oras na maramdaman mong ikaw ay naipit. Sa bawat takip silim, ipaalala sa sarili, bawat pagtatapos ay simula rin ng bago, at ang susunod na yugto mo ay pwedeng mapuno ng biyaya. Mga kwento ng tunay na buhay, mga patotoo. Maaaring iniisip mo, totoo ba talaga ito? O baka isa lang na naman itong lumang paniniwala. Minsan, ang tunay na nagbibigay ng inspirasyon para sumubok ng bago ay ang mga kwento ng iba, mga taong kagaya natin, na dumaan din sa pagsubok, nagduda, at natutong umasa ulit sa pinakahuling pagkakataon. Simulan natin sa kwento ni Ate Marites, isang single mom mula Cavite. Ilang taon siyang nagtrabaho ng tatlong trabaho, laging naghahabol ng sahod, ngunit parang laging may aberya, biglang may ospital na kailangang bayaran, sirang gamit, o biglaang pangangailangan ng pamilya sa probinsya. Isang gabi, sa gitna ng matinding pagod at pag-aalala, nabasa niya ang tungkol sa ritual ng takipsilim sa lumang kwaderno ng kanyang lola. Wala na siyang ibang masasandalan, kaya nilakasan niya ang loob, isinulat lahat ng alalahanin sa papel, at sinunog ito habang lumulubog ang araw sa likod ng mga bundok. Kinabukasan, inalok siya ng mas permanenteng oras ng kanyang boss, at may kaibigang matagal nang nawala ang biglang nagbalik ng perang nakalimutan na niya. Sabi ni Ate Maritz, parang napansin na rin ako ng universe. Nawala yung bigat sa dibdib at natuto ulit akong maniwala. Narito naman si Kuya Jonel, isang Nazi sa Dubai. Malayo sa pamilya, lagi siyang nababahala sa mga utang na hindi nauubos. Sa isang video call, ikinuwento ng nanay niya ang tungkol sa Capricorn Ritual na ang pagsusunog ng takot sa takipsilim ay makakatulong magsimulang muli. Kahit may pag-aalinlangan pero may pag-asa, sinubukan ni Jonel sa isang day off, isinulat lahat ng takot sa pera at kinabukasan ng pamilya.
Makalipas lang ng ilang araw, nakatanggap siya ng hindi inaasahang overtime pay at nalaman na ang padala niya, na matagal nang naantala, ay dumating na rin. "Siguro nagkataon lang," natatawa niyang sabi, "pero parang gumaan ang loob ko. Pakiramdam ko, nahanap din ng dasal ko ang daan pauwi." Pati ang mga mas batang Pilipino, tulad ni Mika, isang college student mula Iloilo, ay nahanap ang lakas sa ritual na ito. Hirap sa bayarin sa eskwela at laging nakakaramdam ng kulang, nagpasya siyang pakawalan ang takot at lumang paniniwala sa pamamagitan ng pagsusunog ng mga ito sa takip silim. Sa loob lang ng isang buwan, nakakuha siya ng maliit na scholarship at gumanda ang takbo ng kanyang online business. Sa unang pagkakataon, sabi ni Mika, nawala yung pakiramdam na parang minamalas ako. Napagtanto ko na kaya ko palang baguhin ang kapalaran ko. Paalala ng mga kwentong ito, minsan, ang pag-asa ay hindi galing sa swerte lang, kundi sa tapang na sumubok, isang simpleng hakbang, isang takip silim, isang apoy lang ang kailangan. Mga tips para patuloy ang daloy ng kasaganaan. Matapos mong gawin ang ritual at maramdaman ang gaan, maaaring itanong mo, paano ko mapapanatiling buhay ang bagong enerhiya na ito? Tulad ng pagtatanim ng binhi, hindi dito natatapos ang gawain. Ang kasaganaan ay mas lalago kung aalagaan mo ito, hindi lang sa pamamagitan ng ritual, kundi pati na rin sa mga araw-araw mong pagpili, pag-isip, at maliliit na ugali. Isa, magsalita ng mga salitang puno ng biyaya. Sa kulturang Pilipino, may lakas ang ating salita. Imbes na paulit-ulit mong sabihin na, wala na namang pera, o lagi na lang malas, subukan mong palitan ito ng, may darating na biyaya, o swerte ko ngayon. Kahit simpleng salamat po, universe, tuwing umaga, makakapagpasimula ng araw na may pag-asa sa puso. Dalawa, maging mapagpasalamat kahit sa maliit na bagay. Minsan, hinihintay natin ang malaking himala at hindi napapansin ang maliliit na biyaya. Pansinin ang bawat mabuting bagay, kahit libreng sakay, libreng pagkain, o text ng kaibigan. Gawing ugali ang magpasalamat, malakas man o tahimik. Ang pasasalamat ay nagpapabukas ng pinto para sa mas marami pang biyaya. Tatlo, panatilihing malinis at maayos ang pitaka. Karaniwan sa mga Pilipino ang paniniwala, ayusin mo ang pitaka mo para ayusin din ng pera ang pagbalik sa'yo. Malinis na pitaka, maayos ang mga pera, at walang kalat ay nag-aanyaya ng kasaganaan. Ang iba, naglalagay pa ng maliit na dasal, dahon ng laurel, o barya para dagdag swerte. Apat, magbigay kahit kapos ka. Parang kakaiba, pero ang pagbibigay, kahit barya sa pulubi o pagkain sa kapitbahay, ay nagpapasimula ng ikot ng biyaya. Sabi ng matatanda, hindi ka maubusan kung marunong kang magbahagi. Ang pagiging mapagbigay ay parang magnet ng biyaya sa tradisyon ng Pilipino. 5. Gumawa ng sarili mong ritual.
Huwag matakot gumawa ng sariling ritual. Magsindi ng kandila tuwing takip silim, ibulong sa bituin ang mga pangarap, o isulat ang mga hiling at ilagay sa tabi ng kama. Ang mahalaga ay consistency, ang patuloy na paniniwala, kahit mabagal ang resulta, na posible ang pagbabago. 6. Paligiran ang sarili ng positibong tao. Iwasan ang laging nagrereklamo o nagdadala ng negatibong enerhiya. Sa halip, humanap ng mga kaibigan at kapamilya na nag-aangat, nag-encourage, at naniniwala sa bagong simula. Ang enerhiya ng paligid mo ay higit pa sa inaakala mong nakakaapekto sa iyong kapalaran. Tandaan, ang kasaganaan ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay ang pakiramdam ng pagiging malaya, suportado, at may pag-asa. Sa araw-araw na pag-aalaga sa iyong enerhiya, sinisiguro mong bukas ang pinto ng biyaya, hindi lang para sa iyo, kundi para rin sa lahat ng mahal mo sa buhay. Habang lumulubog ang araw at sumasalubong tayo sa panibagong gabi, tandaan mo na ang iyong paglalakbay tungo sa kasaganaan ay nagsisimula pa lang. Ang ritual na ginawa mo ay hindi lang basta pagsusunog ng papel o lumang takot, ito ay ang pagpili na maniwala na posible talaga ang pagbabago. Sa paggalang sa lakas ng Capricorn at pagsunod sa karunungan ng mga ninuno, ginawa mo na ang unang matapang na hakbang para malaya sa mga hadlang sa pananalapi. Ngunit hindi mo kailangang maglakbay ng mag-isa. Sa buong Pilipinas, libo-libong tao ang naghahanap din ng pag-asa, gumagawa ng parehong ritual, at naniniwala sa bagong simula. Kapag ibinahagi mo ang iyong kwento, ini-inspire mo rin ang iba na sumubok. Kapag nagtutulungan tayo, mas lalo pang dumadami ang mga biyaya. Kaya kung naantig ka ng video na ito, mag-comment ka sa ibaba, ano ang sinunog mo? Ano ang inaasahan mong mangyari? Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito sa mga kaibigan at pamilya na maaaring nangangailangan ng pag-asa ngayong gabi. Sama-sama tayong bumuo ng komunidad ng kasaganaan, pananampalataya, at pagbabago, isang takip silim, isang ritual, isang pangarap sa bawat pagkakataon. Tandaan, nasa iyong mga kamay ang kapangyarihang baguhin ang iyong kapalaran, at sa bawat paglubog ng araw ay may panibagong pagkakataon para magsimula muli.